Ayan. Pinapakita ko sa inyo guys kung paano gumawa ng uling. Good morning, good morning, Mang Boy. Ito pong kahoy na to, ginagawang uling yan. Ginagawang uling po yan. Good morning, good morning, Mang Boy. Tapos ito na siya guys. Yung pinakita ko kanina na kahoy, ganitong gagawin. Tatabunan ng lupa, pero kailangan may apoy. May baga siya sa ilalim. Yan. After 1 week o 2 weeks, magiging uling na yan. Ayan na siya. Nakita niyo yung kanina yung kahoy. Yun. Ayan. Ayan, marami na makuha dyan. Mga 10 sako. Tapos 200 ang isang sako na uling. Ayan. Ayan.